Good day po sa ating lahat mga kapatid. For this video, bibigyan ko po kayo ng kaunting idea kasi mostly po, basta't may pira lang po tayo, mas gugustuhin po nating bumili ng mga breeder na po na mga materialis. Ayan. So ibabahagi ko po sa inyo yung experience ko po sa katagalan ko na po sa pagpapabo. Mostly talaga mga kapatid, ang babae nakikita, o ang lalaki okay lang po. Nakikita ko naman kahit matanda na po sila, pwede pa nating magamit. Kasi kumakasta pa naman. Kaya lang, mas maganda po talaga yung bata kasi malakas pa po yung kanyang binibigay na similya. Pagdating sa papapisa, marami po. Maramihan pa po talaga. So pagdating po sa babae mga kapatid, dito na lang tayo sa Bourbon Red. Kasi yung ibang lahi, mayroon kasing pink na tiil o paa. Ayan. Ingat po kayo mga kapatid, lalo na po pag babae po yung bibilihin ninyo na pabo. Ispata natin yon. Kita nyo yung isang Bourbon Red mga kapatid, kulay pink po yung kanyang paa. Ayan. So, pagdating po sa Bourbon Red mga kapatid, mga isang taon pa po ako nag-alaga ng Bourbon Red. So, yung nabili ko talaga mga kapatid ay may katandaan na po. So, ingat po kayo dahil posible po na ang inyong mabili ay matanda na po. So, ano po yung mga sinyalis o palatandaan na ang inyong nabili na pabo ay bata at kunting pakinabang na lamang po o may katandaan na po? So, iwan ko lang, yung iba sinasabi nila, hindi daw lahat ng pink ang paa or mapula ang paa ay matanda na po. Pero base sa naobserbaran ko mga kapatid, mostly po sa matandang pabo na po na babae ay pink-pink na po yung tiil o kanilang paa. Bibihira ka pong makakita ng mga batang pabo na yung kanilang paa ay pink o kulay pula. Ayan. Siguro po, kung siguro kung parang yung kanila ang pagka-pink ay kagaya niyan para pa pong walang kaliskis, mai-consider natin yan na bata. Pero pag yung inahin ay yung kanyang paa ay kulay pink na po talaga mga kapatid, na parang natutuklap na po yung mga kaliskis, kagaya niyan mga kapatid. Oh. Ayan. So hindi ko na lamang kinatay yan mga kapatid, pero may katandaan na po talaga yan mga kapatid.
Ayan. At yung itlog niyan mga kapatid ay manipis na po. Manipis na po yung kanyang shell. Problema pag ilalagay natin sa incubator, pag manual, may similya pa po, kaya lang minsan nagkakaproblema kasi nababasag. Ganyan po ang paa mga kapatid, may katandaan na po yan. So ingat po kayo pag bibili po kayo ng mga breeder size na po. Tapos yung sinyalis niyan, may naglagay ako, may nalagay ako dito na itlog niyan. So ayan. Kita nyo naman itong itlog na to mga kapatid, oh. Ito, itlog ito ng hybrid ko, mga bata pa yung hybrid. So ito po yung kanyang itlog, oh. Manipis po yung shell, wala na pong ah, tawag dito, wala na mga dot-dot na kulay brown. So pinalimlim ko na lang sa manok kasi yung kanyang mga itlog mga kapatid, marami na po siyang itlog na nai-produce. Nababasag po doon sa aking incubator kasi pinaghalo-halo ko kasi yun eh. Ay isa pa, ayan oh. Ayun, kulay pink rin. Tatlo kasi yung inahin na nabili ko na Bourbon Red. Oh, kumpara dito sa bata oh, yung kanyang paa, oh, itim. Ayan oh, maitim yung kanyang paa oh. Ayan oh, oh. Primero pang it, primero pang limlim ng inahing ito eh. Primero pa, uh, unang clock pa lang niya na mag-itlog. Ayan. Pisain mo yan lahat ha, kasi love kita. Ayan, dito pa si Baking sa baba. Nasaan na yun si Baking? Oh, Baking, hello Baking. Hello. Pakita ko din sa inyo yung paa ni Baking. Oh, ayan oh. Kulay white. Ito lang si Baking, hindi marunong talaga dito sa loob nag-iipot. Pero ayos lang, hindi naman sa itlog niya iniipot. two, four, six, eight. Ayan oh. Ayan. Hindi pula, kulay white na dark na konti. Yun po yung kulay. Ngayon. Hi Baking. Pisaan na yung itlog ha. Maging dito rin sa lalaki mga kapatid, oh, kita nyo naman, yung, yan, yan po yung pinakamatandang, eh, pula-pula po yung kanyang ti, paa talaga. Ayun, si Lopi. Mamula-mula po talaga yung kanyang paa. Kumpara natin dito sa bata, oh. Tapos yung isa pa, black lang, then makinis. Basta po mga kapatid, ayun oh. Mamula-pula, tapos parang yung kaliskis ay naba, natutuklap. Ayan po yung karak- karakteristik ng may katandaang pabo na po mga kapatid. Ayan, andun pa yung isa. So, Ayan po mga kapatid, sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyo dahil sayang kasi yung bibilhin natin na pabo, kunting panahon na lang yung ating mapapakinabang sa kanila. Ayan, mas maganda po yung ah, ang isang sekreto niyan mga kapatid, tanungin nyo na lamang po yung bibilhan ninyo. Tanungin nyo kung ilang buwan na po. Kasi nung dati, nung magbili ako, nag, nagtanong ako kung ilang buwan, kasi sa chat-chat lang kasi, kasi, kasi kami nagkasundo. Hindi talaga ako sinasagot kung ilang buwan na or ilang taon na po yung bibilhin kong pabo. Siguro, ayaw niya rin magsinungaling kaya hindi na lang siya sumagot. Teknik po yan mga kapatid. So, kulitin niyo po yung bibilhan ninyo. Kasi mas maganda po na mapapakinabangan natin ng mahaba. Ayan po yung aking mga hybrid turkey. Yan. So, loobin ng Diyos, pag mapakawalan ko na ito sa baba, pag sakto na sa edad, na pwede ko nang pakawalan sa baba. Ang ganda nilang tingnan, may hybrid turkey. Ayan. Tatlong kwarto po ito, hybrid turkey. So, yan po mga kapatid, ibinahagi ko lamang po sa inyo ito nang sa ganon ay magkaroon po kayo ng kaunting idea. Ingat lang po kung nagkamali man ako na hindi lahat ng may pink or pula na paa ay matanda na po. Mas maganda. Pero base po sa obserbasyon ko talaga, mostly po pag pula o pink yung paa ay may katandaan na po. So hanggang dito na lang mga kapatid, lagi nyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye bye.